Hi mga kadaks, ngayong araw po ay gagawa po kami ng video at ngayon po ay mamimili po kami ng saging. So ito na nga po, kumuha na nga po ako ng pera sa bahay at aalis na po.
Baydan nira ito mga kuan na 17,000.
At syempre po, dadaan muna po ako at magpapagas muna po ako dito at hindi ko na po ipapakita na nagpagas ako. So ngayon po guys, nandito na po ako sa daan kung saan po kami mamimili ng saging at naglalakad po.
Daon ko nga oxygen. Kaya ngay
So nandito na nga po kami guys sa aming bibilihan ng saging. Ito na nga po ay puputulin ko na nga po ang isang puno.
kay ito dida ngani nga mga kuan ito nga so ito ginamit na din sa eh man na iya gamit. Kay waray na
Matagal din po guys bago maputol yung isang puno dahil po masikip po ang mga saging. Masyadong dikit-dikit po kasi.
katapos ko na ito naman
Anong sakit is nga nila imo kay nabilta ma ito.
Ito naman ko na mga doktor nila, mga kuan, mga diri man doktor nila, tanan ila, ada man si Beverly sa trabaho. Nasa man ko no, iya ko no, adi ko no in
So ayan nga po guys, at naputol ko na nga po at natumba na po yung saging at ito po ay inaabot ko na lang at para makuha ko po yung isang ano na saging.
tapos 12.
Dapat mabilis po guys yung aking trabaho at marami pa po akong gagawin. Ngayon po guys, ito po ay kinukuha ko yung mga dahon at para po hindi makaabala sa daan. So guys, dito na naman po tayo sa isang puno at nandito rin po yung iba.
Gaya ng sugad sa sipaho ko hira istira.
Mga siya ko no ito, nasi man ko ay ayaw ko no
Ayan guys, nakuha ko na po yung pangalawa.
mga kuan sugad dito may dala sakit with oxygen. Nadiri ngay ang puno ito iyo dito kuan at siya ngay ang puno kalako at siya ngay pagkukuan kuno ni balyuan pira kuno ni butang ka mano susing oxygen.
Nakuha ko rin po guys yung pangatlo.
Tapos babayaran nila buo.
Asya gad ada kay waray man kuno 17,000 ang baydan.
Babayaran buo. Oo, ano siya pala.
Kay una-una
Ito na nga po guys, pagkatapos kong pamutulin yung mga saging at ito na nga po ay binabayaran ko na nga po sa kanila.
Mo nga, babayaran
So ayan, yung tatlong piraso po guys ay nagkakahalaga po ng 200 pesos. So
Kinikita niya nga kung puno ko.
ayan guys, kailangan ko po itong himay-himayin dahil po sa <clears throat> yung pagdadalhan po namin ay medyo malayo-layo pa naman.
Pagkuan na iya pagginhawa kung ano
And guys, mabilisan din po kung hinihimay-himay ito at para po mas maganda yung paglagay sa sako at kaya po ito ginaganyan ko.
ang pagbutang. Pagkuan man lay ato kuno pera nga oxygen anay baba na yun.
Kami ate anda di sa Manila gipapakuha man. Dili pa kuha.
Hindi ano man kuno ni kuan ni
Malayo nito.
Yan guys, tapos na po yung isa at ito na nga po yung pangalawa.
Inibaw. Paniton, di ba tres? Tres ini. Di ba kadto Catbalogan? Ini, ini, masiring nga di Catbalogan.
Sa mga kapanood guys ng videong 'to, kung nagustuhan nyo ang aming page, huwag niyong kalimutan mag-like and share at pakipindot na lang yung notification bell para maging update po kayo sa ng aming po nagagawin ng mga video o kahit ano pa.
Oo, dito igbaw hospital. Yan, doktor hospital.
Doktor hospital.
Mga igbaw. Dito man yan, dito igbaw.
So guys, ito na nga po yung pangatlo.
Kay waray, kay waray man kuan. Mapapakadto pa kami, ha Malasakit, papapila. Nga di mo mapatay na lang yung pasyente kung tipatay. Oh, asa do pagkaagaw. Larga kami ra ni Tacloban, dito na dito. Tapos may COVID ko. COVID nga diri, COVID. Pulmonya man ako ato. Diri man COVID.
Kaya, pulmonya. Pag may pulmonya, COVID na.
COVID na.
So ayan guys, tapos ko na pong himay-himayin yung saging at ito na nga po ay ilalagay ko na po sa sako.
Duha pa la kami ka adlaw, sobra na 50 mil. Nga di mo ito, ito. O, ano ta akon hini namon ibabayad?
Dapat maganda po yung pagkalagay ko po sa sako at para magkasya po yung saging.
Kay waray gat namon igaapong. Masig ako.
Private didto ha kuan?
Didto ha RMC? O, diri, didto ha St. Paul's. Diyang gab-i. Pagtawag na, aw, pagkuan, urog nga ibabalhin kami. Bisan kada na kami han room nga 3-5 an kuan. 3-5 an, ano to? 3-5 an adlaw adto.
Balhin daw kamo.
Ibabalhin kuno kami ngadto 5,000 an adlaw, nasiring ako, "Ah, ma'am."
Ayan guys, tapos ko na pong ilagay sa sako yung saging at hindi ko na ipinakita guys na naglakad po ako kasi nga po medyo malayo. So ngayon po guys, nandito na po ako sa aking big bike at aalis na nga po kami pabalik ng bahay. Inaayos ko lang po guys yung aking big bike.
Tapos, may-ada sugad ngadto.
So, ayan nga po. So, ngayon guys, ito na nga po kami at nagbibiyahe na po kami papuntang bahay. At siyempre po guys, yung nagdadala ng aking big bike ay yung aking pamangkin.
Kadidi ang pasyente.
Voice over.
Hindi naman mahirap guys sa aming dinadaanan kasi nga po kalsada at medyo maayos naman po yung daan. Kaya maganda lang po yung biyahe namin kahit nga lang po maliit yung daan dito sa amin. At ito na nga po guys, nandito na po kami sa highway at malapit na po kami sa aming bahay. Oh, at nandito na nga po kami guys sa aming bahay at nakarating na po kami at siyempre papasok ko na po guys yung aming binili. At ito, nakaabang pa po guys yung aking nanay at pati yung mga aso. So ito na nga po guys, dinala ko na po dito sa kusina at pinapakita ko na po kung sakto yung nabili ko. Ito guys, pagkatapos po namin sa bahay at babalik po kami sa daan kasi nga po may nakita po kaming tatlong estudyante na magpapa-enroll sana at nawalan ng gasolina. At ngayon po guys ay kailangan po naming tulungan sila. Ito na nga po guys ay nabilhan ko na po sila ng gasolina at ito na nga po ay bumalik na po ako sa kanila. So God bless po sa inyong lahat mga guys at dito po magtatapos ang aming video na ito. So maraming salamat. Mabuhay.